And it's raining in Manila. Ay, we're not in Manila na pala. We are not in Manila na. Ano? Bembol! Gising na! Umuulan ngayon dito.
Uy. Kita na siya. Lingkod na de.
Kain ka, Max. Ang binignit. And it's raining here. Ay, wala na pala. Hindi na lang. Ambon na lang. Saan yung lipstick? Awa naman yung matanggal. Nagbinignit si Mama. Binignit, kaon!
Nagsige ka nagpaabot ha kanang binignit ni Maricel kay nagsige na ay palit ko binignit. Ang sa sa lalaki sa gikupok ko pamahaw. Kailangan na daw ko ni nagkuan kaya ng binignit.
<laughs> Ay, no!
Wala gawa siya.
Come here! Maximus!
Ah.
Kaya, kaya lang putian. Sudan ako niya, may pasalad. Sabuan na, kuha kamunggay! Kaya mo ito, ka mama.
Agahugaw na iya tiil. Wala ka diya kay Marites nga dako. Tingin na ni Gorya karida pagawa sa to pag-abot ko. <laughs>
Ako na, putian ma.
Ah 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 ah. Siwa siwa. Ay.
It's the shrimp.
Malaglag, di na malaglag imong.
Salamat. Ay, huy! May ulam na kami. This is what we call putian here. Medyo puti siya, kaya putian ang tawag. Lalagyan namin ng malunggay. Sasabawan.